Banana. Big banana. Big, big banana. Chop banana. Chop, chop banana. Eat banana. Eat, eat banana. Shake banana. Shake, shake banana. Exit banana. Exit banana.
Uma na. Yay!
Yay! Sit up! Banana! Sa pa, banana.
Unsa pa man ang lain kanta ya? Aya.
Wala na.
Hello sa Wowowee. Hello, Philippines.
Ang katong May Bukas Pa daw nimo ya.
May Bukas Pa. Oh, wala ka dungog si Kuya Pingping, oh. Ug si Kuya JP. Sige na. Ready? Ready, go.
Wag damdamin ang kasawian. May bukas pa sa iyong buhay. Sisikatin ang iyong araw. May bukas pa sa iyong buhay. Sa daigdig ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at timbang. Maghintay at may nakaraan bukas. May bukas pa sa iyong buhay.
<laughs> Banana, banana.
Nawala lagi itong Tutulungan Ka ng Diyos.
Ah, kanang ano? Kanang Agua Bendita.
Ah, oo, Agua Bendita daw.
Ah, Malayo pa
Na, wala ko. Wala ko memorize.
Unsa pa man memorize ya?
ang Umaga.
Ay, sabi, malayo pa ang umaga. Kahit sa dilim, naghihintay pa rin. Kailan kaya ako'y di malulula sa ating buhay? Umaga ko'y ating naihintay.
Malayo pa ang umaga.
Singer man siguro na siya.
Di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan magtitiis ang paghihirap ko? At sa dilim, hinahanap ang pag-asa ng walang andas. Kailan pa darating ang bukas para sa atin? Malayo pa ang umaga.
Yay! Ang galing, galing.
Sa pa may lain.
Declamation, declamation.
Amo na kapon.